Kamakailan ay meron akong nakausap tungkol sa nagkakagulong pamilya dahil sa mana. Malaki ang nakuha nilang mana mula sa kanilang lolo at lola. Pero dahil naman dito, nag-away-away ang magkakamag-anak at umabot pa sa demandahan. Sounds familiar ba? Marami kasing ganyang sitwasyon. Totoo, pero nakakalungkot, ano? Yung nakausap kong isa na nakakaalam din sa sitwasyon na iyon ay nagsabi na, kami, wala kaming gulo sa pamilya. Intact pa rin kami. Wala kasi kaming mana, <laughs> sabay tawa. Nakakatawa pero totoo din naman, di ba? Minsan mapapaisip ka talaga kung bakit nga ba kung sino pa yung maayos ang buhay, eh sila pa nagkakagulo dahil sa biyayang mana. Ito ang mahalaga nating tandaan tungkol dyan. Ang mana ay pwedeng makabuti o makasama. Pero ang layunin ng nag-iwan niyan ay hindi para makasama, kundi para makabuti. Pwede naman sanang hindi na pinamana at pinakinabangan na lang ng mga nagpamana, di ba? Pero inisip nila ang kapakanan ng susunod sa kanila at umasa na makabubuti ito at hindi pag-aawayan. Ito ang sabi ng Bible tungkol dyan. At sino ang nakakaalam kung marunong siya o mangmang? Maging anuman siya, siya pa rin ang magmamay-ari ng lahat ng pinaghirapan ko ng buong lakas at karunungan. Wala rin itong kabuluhan. Ang kompletong mana ay hindi limitado sa material at pinansyal dahil ang mga iyan sa kamay ng taong hindi gagamitin sa kaayusan ay pagkakaguluhan at sisira pa sa buhay ng pinag-iwanan. Kasama sa dapat na ipinapasa sa susunod na henerasyon ay ang tamang values, tamang kasanayan at tamang kaugnayan sa Diyos. Dahil ang totoo, ang manang pinansyal at material ay walang garantiyang maibibigay. Sa mata ng taong waldas, dagdag pa yan sa wawaldasin. Sa taong mahilig sa sugal, naku, pagtataya yan. Sa taong lulong sa bisyo, pangpondo yan ng bisyo. Hindi pa nga tumatanggap ng mana, nakikita mo na kung paano mamuhay eh. Anong katiyakan mo na ang material at pinansyal ay magpapatino at babago? Kaya nga bukod sa kayamanan na ipapasa sa susunod na henerasyon, gabayan din natin sila sa wastong paggamit nito para pag iniwan na sa susunod na henerasyon ang mga naipundar, alam nating ito ay makakabuti. Ang taong mabuti at marunong ay lalong mapapainam ang buhay ng karagdagang biyayang matatanggap. Kaya kung magpapamana ka, kumpletuhin mo na. Tiyakin mong may tamang values kang iiwan at yung pag-iiwanan mo ay may pagpapahalaga sa biyayang makakamtan. Mas gaganda ang buhay kung ang mana ay kumpleto. Kaya, asa ka pa.